Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Mahirap talaga ang buhay kapag nakikipaglaban ka para sa katotohanan. Minsan kailangan mong maranasang maghirap. Minsan kailangan mong maranasang magutom, malagay sa panganib. Kung ganito ang aking kahihinatnan, kung ito'y para sa bayan, para sa katotohanan, hindi ko pagsisisihan at hindi ko tatalikuran ang taong bayan o ang mga taong naniniwala sa programang ito. At habang ako'y nabubuhay, habang ako'y may buhay at lakas, ako'y magpapatuloy na magpapahayag ng katotohanan upang mailigtas ang mga tao sa panlilinlang ng mga mapagpanggap na mga politiko na umaabuso sa kanilang kapangyarihan, na umaabuso at tumatapak sa karapatan ng mga taong maralitang katulad ko. Kaya hanggat ako'y naririto, handa akong ibuwis ang buhay para sa bayan at sa lahat ng taong kaisa sa programang ito. Minsan lang ako tatapak sa mundong ito at sa aking paglalakbay, tulad ng liwanag ng apoy na ito, sana'y makita ng ating mga kababayan ang kaliwanagan, maging ang katotohanan sa pamamagitan ng ating pagpapahayag at sa pamamagitan ng ating pakikipaglaban. Sana dumating ang panahon na hindi masayang ang mga pakikipaglaban na aking inilaan para sa taong bayan. Sana'y maging makabuluhan ang aking pakikipaglaban para sa mga taong inaapi ng mga mapang-abusong politiko na sakim sa kapangyarihan at pera. Sana dumating ang panahon na sa kabila ng kadiliman ay masilayan ng lahat ang kaliwanagan na matagal na nating inaasam-asam.
Sana'y maahon sa hirap, kalungkutan, maahon sa kaguluhan ang mga kababayan nating nababalot ng takot dahil sa mga politikong mapang-abuso sa kanilang kapangyarihan at pera.
Good morning mga minamahal kong mga kababayan. Ayan ho, ah, ah, yun po yung aking anak. Natutulog na ho. At ito po ang sitwasyon ng iyong lingkod. Tanging kasama lang ho natin ay yung ating mga aso, no? Napaka dilim ho dito dahil uh, ayan, ano. So tayo po ay nagluluto ho ngayon ng uh, uh, <clears throat> nagluluto po tayo ngayon na tinatawag nating ininit tubig. Yan. Ano. Dahil uh, sobrang lamig. Uh, pero ganun pa man mga minamahal kong mga kababayan, tuloy ho tayo sa ating uh, uh, paglilingkod uh, sa taong bayan. Uh, medyo malikabok yung ano ng ano ng abo. Okay, uh, pag-uusapan natin ngayon mga minamahal ko mga kababayan, <clears throat> kung uh, ang Pilipinas ba noong panahon ni Duterte ay uh, naging uh, kontrolado ng mga drug lords. Alam niyo po, nung panahon ho ni Duterte, dahil nga si Michael Yang at Alan Lim ang nagpapakalat ho ng uh, droga sa Pilipinas, ganun ho talaga ang nangyari. Kaya ho nasabi na naging kontrolado ho ng mga drug lords o ni Alan Lim o ni Michael Yang ang ating bansa, dahil nga po sa kung makikita ho ninyo, uh, doon po sa mga pinalabas ho na video o picture, si Alan Lim po at saka si Michael Yang na laging kasama ho ni Rodrigo Roa Duterte noong panahon niya, kahit saan siya magpunta, yun po yung nag-uutos sa kanya. Yun po yung nagsasabi sa kanya kung ano yung mga dapat niyang gawin. Hindi lamang po sa econom, hindi lamang po economic advisor ang naging uh, katayuan ho ni Michael Yang noong panahon ho ni Duterte. Kasi po, kung makikita nyo ho, uh, ayon ho sa ating nakalap na impormasyon, mismo si Michael Yang ho mismo ang uh, isa sa nag-advise na para hindi mahalata ng uh, buong bansa na mismong si Rodrigo Roa Duterte o sila ang nagpapakalat ng droga, kinakailangang pumatay sila ng ganong karaming tao. Yung estilo po na yon, yun po ay tinuro ni Michael Yang sa ating Pangulo para ho, uh, para ho hindi po kapanipaniwala kung may magsasabing si, si Duterte o si Paolo Duterte ang uh, nagmamay-ari ho ng Shabu Laboratory sa Davao City. So, ibig sabihin no, yung pamamaraan po na yan, eh, galing po yan mismo kay uh, Michael Yang. Kung titignan niyo po, nung mayor pa po si Sara, matagal na po silang magkakakilala, si Michael Yang at si Alan Lim, na kung saan uh, totoo po yung sinasabi ni Lascañas na si uh, Sara Duterte ang nagsimula doon sa Davao. Pero para po maliwanagan ng lahat, mismong si Michael Yang ho o si Alan Lim na mga Chino ang nag-advise din ho kay Sara Duterte para gawin ho yung tinatawag natin doon na Oplan Tokhang, no? Para ho malinaw kasi marami kasi nagtatanong tungkol sa uh, kay Lascañas, no? So sa madaling salita ho, sa China kasi, mga minamahal ko mga kababayan, estilo ho yan ng mga Chinese na para hindi ho sila mahalata na sila yung gumagawa ng masama, eh alam nyo na, di ba? Kumbaga sa pelikula, kunyari, uh, may, may nakikita kang uh, isang politiko, kunyari, maka-Diyos, uh, nag, nagpi-preach, uh, ano pa, at iba pang mga estilo. So dito naman kay Duterte, para hindi mahalata, mga minamahal ko mga kababayan, ang ginawa ho nila, eh, pumatay sila, nagpapatay sila ng mga sinasabing drug lord. Ay, hindi drug lord, kasi ang alam ko, wala namang napatay si Duterte na drug lord. Ang alam ko, napatay niya yung mga inosente at saka yung mga pusher na biktima ni Alan Lim, ni Michael Yang, mga user. Ah, so yun po yung mga naging biktima. Pero yung mga bigatin ho talaga, mga drug lord, ah, katulad ho ng mga general na sinasabing nasa watchlist ni Duterte, hindi naman niya yun pinatukhang, hindi naman niya pinakulong. Oh, hindi po niya pinatukhang yun. Sa halip po, pinotektahan pa niya. Ha? Kaya sabi ko nga, uh, nung panahon ni Duterte, punong-puno ho ng kasinungalingan, punong-puno ho ng uh, katrayduran, punong-puno ng mga hindi makatotohanang uh, uh, sinasabi o ginagawa. Uh, kaya nga sabi ko, napakapalad ho ng mga tao ngayon sapagkat ang ating Pangulo ay si Bongbong Marcos na, no? Uh, punong-puno na ho tayo ngayon ng uh, katotohanan. Tunay na paglilingkod ho yung ating uh, nakikita sa ating Pangulo, tunay na uh, pagmamahal sa ating inang bayan, tunay na, na pagmamalasakit sa ating bansa. Uh, yun po yung pagkakaiba nilang dalawa. Uh, noong panahon ni Digong, uh, drug lords ho, ang uh, mga drug lords ho, mga drug lords ho po yung ano, yung uh, siyang uh, kumukontrol sa ating bansa. Hindi ho kagaya ngayon ng ating Pangulo na talagang uh, kahit sino walang pwedeng kumontrol sa kanya dahil ang kanyang bossing, ang kanyang uh, amo, ang kanyang uh, pinaglilingkuran ay ang bansa o ang mga Pilipinong umaasa sa kanya. Kaya mga kababayan, uh, napakapalad ho natin sapagkat uh, sa kabila ho ng mga pagsubok na nararanasan ho ng ating uh, Pangulo, patuloy po siyang uh, nagsisilbi sa bawat isa sa atin. Patuloy po siyang uh, gumaganap bilang ama ng ating bansa sa para po sa mga Pilipinong uh, umaasa sa kanyang uh, uh, serbisyo. Uh, kaya ako rin ho, bilang lingkod ho ninyo, kahit po ganito ang ating sitwasyon, sa anumang paraan, tayo po ay uh, talagang naglilingkod ho at nagbabahagi ho ng, uh, ng katotohanan sa kabila ho ng lahat ng ating mga pinagdaraanan. Kaya mga kababayan ko, sa oras pong ito, uh, pasalamat po tayo dahil sa panahon ho ngayon ng ating Pangulo, wala na pong Michael Yang, wala nang Alan Lim na nakakapagpalusot pa ng uh, tuli-tulinadang shabu na nagiging dahilan para masira ho yung kinabukasan ng ating mga kababayan. At syempre, isa po sa pinasasalamatan ng ating mga kababayan ay yung nawala na ho yung POGO, nawala na rin yung uh, mga sex den at iba pa, yung mga smugglers. Nako, dati talagang usong-uso yan. Kumbaga, kaya naghihirap po, kaya tumataas ho yung mga bilihin natin dahil kontrolado ho ng mga Chino ang lahat ng bilihin natin. Kaya nagpapasalamat po tayo dahil uh, Ang ating Pangulo ay uh, hindi po nagpapasaklaw at hindi hindi nagpapahawak sa leeg, ha, sa mga Chino na sinasabi ho natin mga drug lords. Kaya mga kababayan ko, sa oras hong ito, eh, natitiyak ko po ang laman, ang uh, laman ng puso at isip po ng ating Pangulo ay nakatuon ho sa ating bansa kung papaano niya mababago yung mga maling sistema na naging uh, naging ano na ho, naging kalakaran na ng uh, o nakagisnan na o naging normal na lang sa mga politikong kawatan, no? Kaya sabi nga ng ating Pangulo, wa, hindi na ngayon uso yung nakaw, siraan, kaguluhan, patayan. Uh, ngayon ho, ito na po yung totoong pagbabago. Ah, talaga malaki ho ang pagbabago kasi unang-una, yung presidente natin hindi nagdi-dirty finger. Pangalawa, yung Pangulo natin hindi nanghahalik na lang kung kani-kaninong babae na sinasamantala yung kapangyarihan. Pangatlo, yung ating uh, Pangulo hindi palamura. Pang-apat, ang kagandahan ho sa ating Pangulo, hindi ho kriminal. Ah, panglima, ang ating Pangulo ay hindi po nakikipagsabwatan sa mga Chino katulad ni Michael Yang, Alan Lim, para ho makapagpapasok lamang ng mga droga dito sa ating bansa. Pang-anim ho, siyempre, nagpapasalamat ho tayo kasi hindi ho traidor ang ating uh, Pangulo. Hindi ho siya nakikipagsabwatan sa China para lamang ho masakop ang ating bansa. Yan po yung malaking pagkakaiba ho ng uh, ating Pangulo sa dating administrasyon. Kaya nga sabi ko nga, habang tumatagal ho, habang uh, sinisiraan ho ang ating Pangulo, habang siya ay uh, sinisira, habang siya ay ginugulo, habang siya ay pilit na binabaksak, pilit naman ho siyang inaangat ng ating Diyos at pilit ho siyang pinapalakas ng ating Diyos, pilit ho siyang uh, pinapatayo ng ating Diyos at higit sa lahat, eh, ang kagandahan ho niyan, kasama po ng ating Pangulo ngayon ang tunay na Diyos. Eh si Quiboloy ho kasi, siya po yung laging kasama ni dating uh, uh, ni Rodrigo Roa Duterte. Siya po yung pinaka-Diyos ah, ni Rodrigo Roa Duterte na kung saan ang naging hantungan, puro kapalpakan, kaguluhan, patayan, kahirapan. Kasi nga, peking Diyos yung sinamahan ni Digongyo, pinaniwalaan ni Digongyo. Kaya mga kababayan ko, sabi ko nga kahit anong gawin pagsisinungaling nitong mga sinungaling, eh, talagang mabubuking ho sila. O, tingnan nyo na ho si Sara, di ba? O, si Sara lang, Sa totoo lang ho, mga minamahal kong mga kababayan, talagang kapalmukso talaga si Sara ngayon, no? Sa kabila ng kanyang mga ginawa ni sa ating Pangulo, di ba? Anong nakikita natin? Hindi ba patuloy na ipinapakita ng ating Pangulo yung pagiging makatao, mahinahon, mabait? Eh, sabi ko nga, kung maiba-iba eh, kung si Marcos Senior yung ginawa nila ng ganun, nako, baka matagal na isang taon sa kanila, ubos sila, di ba? Magpasalamat sila kasi hindi si Ferdinand Marcos Senior yung ginanon nila, yung sisiraan nila, yung ipapakita ni Digong yun na, na makikipagsabuatan siya, mumurahin niya yung Pangulo ng ganun-ganun na lang na walang dahilan. Nako, sabi ko nga, kung nataon na si Marcos Senior yung ginanon ni Duterte, may kalalagyan itong matandang to. At sigurado ako, pinakamahinang sentensya nito, firing squad. Ah, kaya, kaya nga sabi ko, pasalamat na lang talaga dahil uh, opposite yung ano eh, yung uh, ugali ng ating Pangulo sa tatay niya. Ibang-iba ho, ibang-iba, ibang-iba. Kasi yung tatay niya noon, ako, kung naabutan ho ng ating mga kababayan si Marcos Senior, eh, baka sabi ko nga, isang tingin lang ni Marcos Senior, alam na ng mga tao niya kung anong ibig sabihin ng tingin niya. Pero yung ating Pangulo, makikita nyo, ha? Sa kabila ng paninira ni Digong sa ating Pangulo, sa mga Dabawenyo, o anong ginawa ng ating Pangulo? Personal niyang pinuntahan, sinilip, tinulungan, binigyan ng, ng mga ayuda. O, ang masakit lang nito, dahil ito po yung uh, makikita ho ninyo. Ah, tingnan nyo ha, talagang namumulitika ho itong mga Duterte. Biro nyo, si Martin Romualdez ho, nabalitaan ho namin, nagpadala pala ng uh, tulong, ah, mga relief. Anong ginawa ng mga Duterte? Ha? Para ho hindi malaman ng mga tao sa Davao na tumulong si, si Martin Romualdez. Hinarang ho nila. Tingnan niyo yung mga kabastusan. Tignan niyo yung mga kalokohan. Nagbigay ng tulong si Martin Romualdez. Pero anong ginawa ng mga Duterte? Hinarang nila. O, dyan niyo po makikita kung sino yung mga bastos. Ay biro mo, dahil sa personal ng mga Duterte galit kay Romualdez. Ha? Hinarap, pinaharang nila. Hindi na nila hini-, inisip yung uh, kahihinatnan. O, sino ba talaga ang mas mahalaga? O, sila o yung taong bayan? O, biro mo, hindi nakarating yung uh, milyong-milyong tulong ng ating uh, kapatid na Romualdez. O, dahil pinersonal siya ng mga Duterte. Kaawa-awang mga Pilipino dyan sa Davao. Na, sabi ko nga, sayang, sayang. Kasi dahil sa mga Duterte ito, marami ang nasasakripisyo, marami ang uh, nalalagay sa alanganin. Kaya mga minamahal kong mga kababayan, mag-isip po kayo. Mag-isip po kayo. Ako po, kahit ganito ang sitwasyon ko, mas manaisin ko pa pong manatili si Bongbong Marcos bilang Pangulo ng bansang ito, na meron kahit mahirap po tayo, kahit ganito lang, o yan, o, kahit ganyan lang po yung ating, uh, uh, ganyan lang ho yung ating uh, sitwasyon, yan, bahay natin, kahit ganito lang, ang importante ho, malaya ho tayo, tahimik, walang gulo, walang kahit ano po. Yan ang pinakamaganda na ano, hindi kagaya noon, hirap ka na nga, hirap ka na nga sa buhay, hindi ka na makaka, hindi ka makahanap ng makakain mo basta-basta, tapos meron pang yung mga katatakutan mo na baka meron bigla na lang bumaril sa'yo, bigla na lang, et cetera, et cetera. So, yan po yung ating uh, pinasasalamatan talaga. Kaya mga minamahal kong mga kababayan, tulad po ng sinasabi ko, eh, suportahan mo natin ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya uh, ako ay sa akin lang naman, kung mapapansin tayo ng ating uh, kapatid na Martin Romualdez at mahal na Pangulong Bongbong Marcos, eh salamat. Pero kung hindi, eh tayo po'y tuloy na maglilingkod ho sa ating inang bayan, sapagkat ang atin naman ho pinaglilingkuran ay hindi naman ho mga politiko, kundi ang taong bayan na naghahanap po ng katotohanan. Oh, medyo wala na palang apoy yung aking uh, uh, niluluto. Kaya uh, siguro uh, ang hirap talaga dito dahil malamig. Ayan, sobrang lamig. Eh, kagubatan ho tayo. Ayan, makikita nyo naman. Kagubatan ho yan. Wala pong kahit anong uh, uh, yung ating uh, sitwasyon. Hmm. Buti na nga lang, itong aking anak eh sanay na sanay. Uh, kahit saan kami, uh, talagang umaano siya. Uh, nakikipag, uh, kumbaga, kahit saan ako, doon siya. Mahirap pa ng sitwasyon, doon siya. So, kaya napakapalad doon ng uh, mga ama na mayroon hong anak na, kumbaga sa Bisaya, muunong o talagang umaano sa kanyang ama. Ayun, wala na tayong ilaw. Kaya pa-, patay na yung ano natin, patay na yung pinaka-flashlight natin dito. Uh, yan po ang sitwasyon. Wala na tayong uh, tawag nito, pinakakandila. Uh, wala na eh. Yan po yung ating ano eh. Yan po yung ating uh, ginagamit para kahit papaano may ilaw ho tayo dito sa ating po uh, barong-barong. Pero ganun pa man, uh, sana ho sa mga kababayan natin na mayroon pong gininto ang puso, eh, wag po sana kayo makalimot sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa uh, ating programa. Ano? Uh, pero ganun pa man, sisikapin ho natin na makapagbigay ho ng uh, mga mensahe para humamulat ang ating mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.